Alright guys, what's up guys? Uh, guys, sa video na to guys, ang pag-uusapan natin kung paano tayo makaiwas sa mga bulilyaso pag naka-duty na tayo bilang security guard guys. Di ba? So, para malaman natin guys, ang mga tips na yan, tara pag-usapan natin. Alright guys, welcome sa reydhels T V. fourteen years more or less bilang security officer, security guard. Okay guys, ang pag-uusapan natin guys, kung paano ta ba tayo makaiwas sa mga yung bulilyaso natin, kasi kadalasan talaga sa security guard guys ay bigla-biglang pumapasok yung bulilyaso na hindi natin alam. Minsan nga may bulilyasong dumaan na yung dalawang linggo, tatlong linggo, tapos nasubo tayo sa bulilyaso. Ayun, bigla tayong matatanggal, masakit sa dibdib, lalo na kung kailangan na kailangan natin yung trabaho, yung kita. Kaya, kaya iyon, ito yung pag-uusapan natin ngayon guys, para paano ba tayo makaiwas ng mga bulilyaso sa trabaho ng security guard. Pero bago ang lahat guys, baka bago pa kayo sa channel ko, palagi kong sinasabi na ako ay, kita mo, medyo wala, wala sa forma para sabihin security officer at dating security guard, no? Kasi kung ikaw magtatanong ka, bakit ganitong pormahan ko? Kasi guys, ako po ay isa na pong retired na po ako. Hindi na po ako active sa serbisyo, palagi kong binabalik-balik sa mga video ko yan kasi yan ang palagi kong natatanggap na ang lakas naman ng loob magsalita dito, eh, hindi naman mukhang officer, hindi naman mukhang security guard. Yun na guys, ay ako po ay isa ng retired po na security officer, security guard. Ngayon, ako po ay gumagawa ng mga video, mga pointers para sa mga security guard na nagdu-duty ngayon, especially, maalam ko maraming hindi nakapag, nakapag-training, hindi nakapag-advance, ay tinatawag na mga enhancement. Ah, okay kayo ngayon kasi may mga YouTube na, may mga nagsishare ng idea. Ako ay gumagawa ng video guys, pumunta lang kayo sa channel ko, ayan. Pindutin nyo sa channel ko guys, pindutin nyo yung playlist dyan, ayan, playlist. Pag napindot nyo na yung playlist guys, ah, napindot nyo na. Yan ang lalabas guys, yan, ayan. Oh. Pag lumabas na yun guys, puntahan nyo yung Security Guard Matters. Marami tayong mga video dyan guys na makapagdagdag sa inyong kaalaman at makatulong sa inyo. Pag may mga nasalubong kayong problema, pwede nyong tingnan yung mga video natin yan. Tulad ngayon, na pag-usapan natin, bulilyaso. No? So, puntahan nyo. At marami din tayong mga video dyan guys na mga financial literacy, ang mga travel natin. Wala nanonood sa mga financial literacy ko guys. Yan sana ang pakay ko kasi hindi ba kayo nagtataka na Uh, maaga tayo nakapag-retire bilang security guard at naging self-employed na. Kasi ang iba, uh, ituturo ko sana kung paano tayo mag, tinatawag na magkaroon tayo ng financial freedom or kaya makakaluwag ng konti kahit hindi sobrang luwag, konti. So, marami tayong video dyan guys. Panoorin na lang ninyo, try nyo. Kasi, kasi baka hindi lang napapansin, uh, akala nila yung walang kwentang video. Pero hindi nyo alam guys, ginto yan kung mapapanood nyo yung mga video na yan. Anyway guys, okay. So, punta na tayo sa pakay natin ngayon guys, yung tinatawag na uh, paano makaiwas sa mga bulilyaso. Kasi yan talaga ang kuwan eh. So bago ang lahat, bigyan muna natin ng daan tong nakakuan yan. Ayan o. Oh. Diyan tayo pupokus sa kuwan yan. Yan yung tinatawag na comment na yan. Okay? Basahin natin. Sir, paano naman po nagkabulilyaso yung kasamahan ko? Walang training tapos walang lisensya. Naka-off duty ako, sa, sa akin niya sinisi yung bulilyaso niya. Salamat po. Okay. Sa kanya daw sinisi. Ano kaya to? So, uh, nangyari to, siguro may problema. Tapos yung problema ng kasama, sinisi niya doon yung nag-comment kasi naka-off duty daw siya. Tapos yung bulilyaso niya, bulilyaso na kasama niya, parang sinisi siya. So, paano ba yun guys? Parang nakakalito, ano? Pero tara, pag-usapan natin. Pero bago natin pag-usapan guys, may papanoorin mo niya, may, pa, may ipapanood muna akong video sa inyo.
Dapat pagkatiwalaan.
Okay guys, pasensya na kayo, hindi ko kayo ma, pan, uh, mabigyan ng tamang anggulo sa video kasi nagkaroon ng problema no, in-upload itong video na to. At ang hirap-hirap gumawa ng video tapos mapunta lang sa wala. Bali, kaya yan, tinakpan ko at kayo na lang ang bahalang tumansya dyan kung anong ibig sabihin ko dyan. Basta ang ibig ko sabihin dyan, self first yan, self first bago ang lahat. Kaya yan ang gusto kong ipahatid dyan sa video na yan. Kaso lang nagka-problema kaya hindi ko maibigay sa inyo buo.
Okay guys, nakita nyo na. Ang tawag dyan guys ay mga visual aids. Aid, aid. Okay, pag nagtitraining kami guys, may mga material kami na, na may mga material na pinipresent yung mga proctor o presentor sa training namin. So, yan ang, oh, nakita nyo na yung, yung ating visual aids natin. Okay? Okay. Paano nga ba makaiwas sa bulilyaso? Ganito yan guys ha. Ang bulilyaso ay bigla-biglang dumarating talaga sa trabaho ng security guard. Pero, Malaking bagay ang knowledge mo sa trabaho mo para makaiwas ka sa bulilyaso mo. Kaya nga gumagawa ako ng mga video, mga situational, para napuporsee mo. Ano nga nagnapuporsee? Nakikita mo in advance ang problema. Okay, di ba? Kasi kung knowledgeable ka, may, may knowledge ka, uy, mahirap niyan pre, mabulilyaso tayo dyan. Ngayon, kung matigas ang ulo ng kasama mo, marunong kang lumabas sa, sa sitwasyon. Okay? So, unang, unang, unang simpleng hakbang mo, tulad niyan, ay yung tinatawag na proper turnover. Okay? Lahat dapat, marami na akong video dyan, hindi ko na isa-isa dito kasi matatagalan tayo. Proper turnover ang dapat mong gawin. Para in case tulad niyan, naka-off duty ka na, hindi ka niya masisi. Kasi nag-proper turnover ka, di ba? Tulad niyan, for example sa Bulilyaso, may, yung boss natin ay magbibigay ng instruction. Sasabihin sa'yo, oy, pag dumating si Presidente ganito, paki- paki-relay tong message na to. Ngayon, nakalimutan mong i-relay doon sa kaka- kapalitan mo. Naturalmente, ang sisi sa'yo. Sa'yo binigay yung instruction eh. Tapos, nakalimutan mo na. Dumaan na yung ilang araw. Tapos, nabuhay ngayon. Di ba sinabi ko doon sa naka-duty gwardiya, eh na kahit naka-duty, naka-off duty ka na, sisihin ka pa rin. Kasi bakit? Hindi mo nag, hindi ka nag-proper turnover. Ano bang dapat gawin doon? Ilista mo doon, inote mo sa logbook mo, relay message from, o, di ba? Vice President, that, o, di ba? Ilalagay mo sa logbook, tapos, siyempre, ito-turn over mo doon. O pre, nakarelay na yan ha. Sinabi sa akin yan ha. Baka tanungin ka. O di, di ba? Proper turnover, guys. Di ba? Hindi pwedeng hindi ka mag-proper. Isisisi ka talaga yung sinabi niya. Naka-off duty ako. Kahit naka-off duty ka, kung ang problema ay hindi mo pinasa ng maayos, ay talaga namang, talaga namang ikaw ang masisisi. Eh sir, wala pong sinabi sa akin eh. Wala pong iniwan, sir. Wala pong binilin sa akin. Oh, yun nangyari, di ba? Tulad ako, tulad ako doon sa main office, akong officer. Tapos may lost and found na bagoong tsaka okay-okay na damit. Binigay sa akin, tapos pakabigay sa akin, uh, may, may procedure kami na i-endorse sa security. I-endorse natin sa security office, yun ang instruction sa amin. Kaya lang guys, nung naggawa na ako endorsement report, tinanong ako ng commander, ano ba yan? Eh sir, bagoong tsaka okay-okay. I-endorse ko sa security office. Sabi ng commander namin, pati ba naman yan? Ang U A mo naman. Ginanon ako. So, dumagdag din yung A D C namin, assistant commander. Ikaw talaga, napaka-U A mo. Lagay mo nandyan.
So, ang ginawa ko guys, nilogbook ko sila. As per advice by Commander and A D C, ganito ganun. So, nangyari, nagka-pro-, tinunover ko rin sa kapalitan ko, yung, yung officer ko na kapalitan. Kaso lang guys, sa mga officer kasi guys, may tinatawag na silent war eh. Nagpapaligsaan kayo kung sinong ma-promote bilang commander, assistant commander. So, hindi mo alam na tinitira ka ng pinapapalihim. So, nung nagkataon na na tinanong na, tinanong na, kinuwento ko na to sa ibang video ko, nung nagkataong tinanong na, ang sabi lang ng palitan kong officer, andito sir, oh, hindi in-endorso ni De La Peña, zanon agad siya. So napasama yung aking pangalan. Hindi niya sinabi na, pre, hindi pina-endorso ni Commander to. Ang sa kanya, iniwas niya agad, diniin niya ako agad. Parang, so pinatawag ako. Nung pinatawag ako, ang pina, parang pinalabas ng mga security office, nagka-interest ako sa bagoong at saka sa ukay-ukay. Pero na, nung nakita nilang nakalagbok sir, nakalagbok po yan, siyempre kinampihan nila yung commander kasi mas mabigat yung commander kaysa sa akin dahil S I C lang ako eh. Pinatawag yung commander, tinilalaglag ka ng tauhan mo ah. Ba't sabi niya ganito? Eh sabi ko naman doon sa commander, di ba sir, yun naman ang instruction niyo sir. Hindi ka naman ako nagkukuhan sir kung gumagawa ng kwento. Anyway, nakita yung proper turnover noon. Kasi kung hindi ako nag-proper turnover noon, matagal na lumipas yung, yung sitwasyon na yon, pero naibalik, di ba? So yan sinasabi ko, proper turnover ang kailangan para hindi ka maiwasan mo yung bulilyaso. Pangalawang kuwan natin guys, is hakbang, yung tinatawag na proper assume. Proper assume. Ganito yan guys ha. Pag nag-assume ka sa iyong duty, unang-una mong gawin, inspection mo yung paligid mo. O di ba? May pasabog, may palaglag na, may mga danger na, may kuwan na, tinatawag na, may tinatawag na hindi nabigyan ng observation report. Kailangan inspeksyonin mo. At pangalawa, i-double check mo yung mga items na tinurn over nila sa'yo. Nangyari din sa akin yan. Doon sa Tarlac, nag-duty kami sa Asok, Asocarera Hacienda ng mga Aquino. Nandun kami. So, bago kasi ako doon eh. Eh, hindi ako taga Tarlac eh. Napunta lang ako doon kasi walang-wala na. So, napunta ako doon. May turn over na post daw, steel post. Sabi ko, asan yung steel post? Sabi ko naman, nandyan lang, natakpan ng mga dahon, mga ganun sila. Baka may ahas dyan, sabi ganun. Hindi nagduda ako, sabi ko, pre, wala naman ako nakitang steel post dyan, sabi ko. Nandyan lang, pre, kulit mo naman, ganun pa sa akin. Di uminit ulo ko. Pre, kaya nga tinatanong kita kung saan yung steel post, pre. Wala akong nakitang steel post eh. Di nainis siya sa akin. Ang ginawa niya, pumunta siya dun. Ayan oh, pag ganun niya sa dahon, hala, wala na yung post dito. O, kita mo?
Kung hindi ko double check yung items na tinurnover niya, ang tawag doon, mamanahin mo na yung problema. Okay guys? Mamanahin mo na yung problema. Okay? Bulilyaso abutin natin. Okay? Yun yun. Okay? So, kailangan mag-proper assume ka. Kabaliktaran sa proper turnover. Kasi yung proper turnover, yung paalis ka. Ikaw naman, pa, pa, pa-assume ka pa, pa, pa-duty ka pa. So, kailangan mo rin i-check. Tulad niyan. Pag nag-assume ka, pre, wala bang, wala bang binilin? Wala bang kwan? Wala ba tayong, wala bang ibibilin sa atin para kwan? Sasabihin ng kap-, yung pinalitan mo, pre, wala naman. Inote mo agad. No. Uh, message to be relayed. O, di ba? Okay? So, yun yung guys, ha. Ang pangatlo naman ay yung tinatawag na proper logbook. Sa logbook, guys, ang daming nabulilyaso dyan. Ha? Ang daming nabulilyaso dyan. Tulad nung nangyari sa amin, yung kasama namin nag-owl. Tapos, bumalik sa gabi, kukunin na yung gamit. Etong officer naman panggabi, dahil kasama nga dati, nagkumpiyansa. Sige, pag walang escort, dapat kasi pagka ganong owl na, hindi na naka-duty, escorta ng gwardiya yan. Ang pinabay, ang ginawa ng security officer na naka-duty, dahil kumpiyansa, dating kasama, pinabayaan pumasok. Eh, nagnakaw. Nagnakaw ng baril, nagnakaw ng bag, ang daming ninakaw doon sa loob kasi inisip niya, hindi na siya naka-duty doon. So ngayon, naimbestigahan. Dumaan ngayon ng isang linggo, tsaka ngayon niretrieve ang mga logbook. Kasi doon nila ititrace kung saan dumaan yung tao. Eh, hindi naglogbook. Yung dinaanan na gwardiya, hindi naglogbook. Di ba, unusual na yun, hindi, kuha na siya eh. Siyempre magugulat ka, eh, kuha na siya, yung, op, ah, yung tinatawag na hindi na siya naka-duty sa area niyo, bakit nandun? Eh, gabi pa. So, dapat ilogbook mo siya na pass by S G ganito in my area. O, di ba? Proper logbooking. Oh. O kaya yung mga items na unusual na lumabas sa area mo. Di ba? Tulad niyan, may nilabas na Xerox machine. Walang, walang, walang tinatawag na wala siyang gate pass. Kasi sabi ng manager, ay hindi, ilabas mo lang yan. Ako na nga nagsabi. O, di ba? Anong gagawin mo? Ilalogbook mo. Pull out Xerox machine, no, no gate pass, cause advised by manager ganito. So pag tinanong asan yung Xerox copy, matitrace dun sa logbook. So proper logbook, guys.
Iwas bulilyaso. Kaya nga sinasabi, para makaiwas ka sa bulilyaso, kailangan may knowledge ka sa trabaho ng security guard. Okay? Alright, guys. At ang, so nandun na tayo, guys. At ang pang-apat na ba tayo? Pang-apat? Ang pang-apat, guys, para iwas bulilyaso ka, kailangan marunong ka mag-provide ng report. Okay? Report. Eh, sir, nahirapan akong mag-report, sir eh. Eh di magtagalog ka. Sir, hindi ko alam maggawa ng report. Eh di manood ka sa video ko. Marami ako dyan. Okay? So wala ka na lusot ngayon, ha? So ngayon, so sabihin mo, hindi ako marunong magtaga, hindi ako marunong maggawa ng report. May, may video akong ga-, paano gumawa ng report. Eh, sir, hindi ako marunong mag-English, sir. Eh di magtagalog ka. Okay? So paano ba yon? Ganito yun, guys, ha? Doon sa pinagdutihan namin, isang government. Ngayon, yung gate doon, yung gate doon, doon sa government na yon ay pabagsak na yung kuwan ba? Ngayon, lahat ng gwardiya naka-duty doon, tanggal kasi nadisgrasya, gwardiya lang din. Kasi bakit? Hindi ginawa ng observation report. Diba? Malabi, ma, pwede pang magbayad ang agency natin at pwede kayo i-charge. Tulad niyan, isang tinatawag na electrical na nakalaylay. Anong gagawin mo? Anong gagawin mo? Eh sir, aayusin ko kasi isa akong magaling na security guard. Gaganon ka. Hindi mo trabaho ang pag-ayos ng electrical, electrical wiring. Hindi ka electrician. Inayos mo gwardiya. Bulilyaso na naman yun. Anong gagawin mo doon para maiwasan mo? Gagawa ka ng observation report para mabigyan ng action yun. Ang fundamental duty ng security guard is to observe and report. We are just observing, maintaining, uh, tinatawag na, uh, tinatawag na monitoring lang tayo and report. Hindi ka gawa ka ng, ng wiring doon na imbis electrician ang gumawa, nagmagaling ka, ginawa mo, naging nakuryente ka, na nadisgrasya ka, bulilyaso ka pa, disgrasya ka pa. Okay, di ba guys? Yun yun. Gawa ka report. Ngayon, kung may nadisgrasya, sino naka-duty dyan? O, di ba? Ganun na. Sino naka-duty dyan? O, di ba? Ngayon, pag-trace, ikaw, kasama ka, Tampulano, bakit naka-duty ka dyan? Hindi ka nag, na, hindi mo kinuha yan. May kopya ka. Bawat report nyo guys, kailangan may Xerox copy kayo. Kasi ang tawag dyan, accomplishment nyo yun eh. Una muna tayo.
Accomplishment niyo yun, guys. So, mayroon kang, mayroon kang kopya. So, inimbestigahan na. Ipadala. Sir, ito po yung report ko, sir. Observation ko po sa area ko. At binigyan, nilagyan ko po ng na, uh, kailangan ng ma, ma, agar, agarang aksyon sa naturang sitwasyon. Kasi nakaka, kuha na nga. So, hindi ka masisisi. Baka bagkus ikaw pagawing commander tsaka officer dahil marunong ka. Sino masisisi? Yung mga officer mo. Kasi bakit? Hindi sila nag-take action doon sa report mo. Okay, guys? So, malaking bagay ang report. Okay? Okay, guys. Pangilan na ba tayo? Panglima na ba tayo? Okay, panglima. Ang panglima, guys, ay doon sa videong pinanood natin. Ano ba yun? Pag tayo security guard, self first before you help. Okay? Sarili mo muna ang ikuan mo. Huwag kang magmagaling na ikaw ay matulungin, ikaw ay tinatawag na magaling na security guard. Wala. I-comment sa akin ang mga gwardiya dyan. Lahat ng, kung may makapanood dito, lima o sampo, sa video na to, i-comment nyo sa akin dyan. Pag may bulilyaso niya, pag may bulilyaso na, ano mangyari? Nagkakadiinan na. Kanya-kanyang ligtas na. Kaya nga tinatawag, self first. Di ba? Ilabas mo muna yung sarili mo sa problema. Para pagdating sa sisihan, labas ka. Okay? Self first. Ako guys, nung nasa, i-example ko kasi ito naman yung karanasan ko. Nung na-assign ako bilang custodian, ano yung custodian? Custodian officer, ikaw yung nag- namamahala sa mga property ng agency sa detachment. Since ako ay reliever officer nung panahon na yun, nag-leave yung custodian. Ngayon, ako, yung mga officer na na-assign sa custodian, sumakit ulo nila kasi ang dami monitor, baril, at mga radyo, bala, ang dami, nasakit sa ulo, araw-araw yun. So, ginawa ng mga officer na pumalit doon sa custodian, sinalang nila ako, sinubo nila ako. Sinubo nila ako kasi nga, reliever ako eh. Sila yung mamalakas kasi, palakasan naman sa detachment minsan eh. So, sinubo. Sabi ko, eh sir, custodian, masilan kasi na posisyon yung custodian. Custodian yan sila. O bakit? Di mo kaya trabaho? Ginanon ko ng commander. Oh, kaya sir. Siyempre, nagkuhan ako dahil kailangan ko ng kita eh. Kailangan ko ng pamilya ko eh.
Bago ako nagkuhan, sir, bago ko i-assume yung custodian, pwede ko bang i-inventor muna yung mga baril at saka mga bala, ano dyan? Eh, natural, sabi ng commander. Kasi yung ibang officer, turnover na sila ng turnover, nakikita ko eh, na, na kasi, siyempre, knowledgeable ka, officer ka eh. Pero yung ibang, may mga officer na hindi nagtitraining talaga eh. Napopromote lang dahil malakas sa commander, malakas sa kwan. So, nakikita ko yung action nila, di ba kwan? So, nag-inventor ako. Pag inventory ko guys, kulang ang isang baril. Biruin mo isang baril kulang. Nireport ko kagad sa assistant commander. Ang sabi ng assistant commander, nandyan lang yan. Sabi ko, sir, eh, bago ko i-assume tong custodian, kailangan reported ko sa inyo yan, sir. Okay, mang sir. O sige, dinireport ko. Nireport ko, Pax. Pinareceive ko sa kanya, nilagbok ko, sinirox yung logbook kasi baril yun eh. So, tinabi ko yun. Alam mo guys, umabot ng three months bago nagkahanapan ng baril. Alam mo ang diniin ng mga officer na yon? Ako. Kasi ako daw ang reliever officer. Alam mo kasi guys, pag reliever officer ka, ang tingin sa'yo ay kulang ka sa knowledge. Ah, di ba? So, anong ginawa ko dun guys? Self first. Bago ang lahat. Sarili ko muna niligtas ko. So, nung nagka-imbestigahan na, pinull out ako guys. Pinull out ako. Pinull out ako. Eh, baril, nawala yung baril nung nag-duty ka. Ah, doon, nilatag ko na yung mga ebidensya ko. Ayan, sir, oh. Bago ako nag-assume, sir, in-inventory ko yung mga gamit natin, sir. Ayan, oh. Tamimi ngayon, guys. Backtrap na naman sila. Kasi ang unang tinukoy ako eh. Tinumbok nila. Okay, guys. Tinumbok nila ko agad. Kasi ako yung durable eh. Dahil, alam mo na, ako yung pinaka, pinaka weakest link sa mga officer. So, ako yung durable. Kaya lang, alam ko kung paano ilabas ang sarili ko dahil sa salitang self first. Okay? Self first. Okay? Yun yun, guys. Huwag, huwag kang papel ng papel sa mga sitwasyon, lalo na sa mga kasama mo. Kasi para hindi ka mapahiran, iiwas mo ng sarili mo. Ganun ang dapat mong gawin kung ikaw security guard. Okay guys, ha? Alam mo na yung paanong self first. Kung gusto mong tumulong, unahin mo muna sarili mo. Huwag kang pumapel na ikaw yung kuan. Kasi pagdating talaga sa security guard, kanya-kanya ng tulakan yan. Eh sir, siya ano, tulad nung comment natin. Ha? Bakit siya sinisi? Hindi natin alam ha. Baka hindi siya nag-proper turnover. O di ba? Hindi rin siya nag-proper assume yung kapalitan niya. So dalawa sila ngayon. Pero kung nag-proper turnover siya, o di ba? Labas na siya. Kasi bakit? Self first. Unahin mo muna sarili mo. Bakit ka naka-duty bilang security guard? Dahil para sa pamilya mo.
Para sa pamilya mo. Hindi para sa ibang tao. Okay? Hindi para sa ibang tao. Kaya, kailangan alam mo kung paano maging self first para makaiwas sa bulilyaso. Okay guys, so mahaba na itong video natin guys. I hope na maliwanag sa inyo na ang pag-duty ng gwardiya ay hindi para sa ibang tao, kundi para sa iyo. Kasi kung magkamali ka na sa duty mo, ikaw ngayon ang liable. Ikaw ngayon ang makakasuhan at masama-sama pa makukulong. Kaya kailangan marunong kang manigurado sa sarili mo. So guys, kung kayo po ay naliwanagan, hingi sana ako ng like. Ngayon, kung naguluhan naman kayo, napangitan kayo sa video, i-dislike nyo guys, pipindutin lang naman dyan, dyan, sir. Dislike nyo kasi para at least sa susunod na video ay ma- ma-enhance ko yung aking performance, ah, di ba? At kung kayo ay bago pa sa channel, ang daming mga silent viewers, nanonood lang, hindi nagsusubscribe, kasi siguro inisip nila, ay baka madagdagan yung subscriber niya, mahirap na, baka kumita yan. Patikiman naman niyo ako ng kahit isang kape guys. Yung mga patalastas natin, uh, mapanood nyo ng buo para makatikim na ng isang kape. At yun nga, yung silent viewers, baka mapindot nyo na yung subscribe button dyan, tsaka yung notification bell para sa next video, meron kayong ma- ma-notify kayo agad. So sa ngayon guys, hanggang dito na muna itong video natin guys. I hope na makatulong sa inyo to sa duty nyo. Bye-bye guys! See you next video guys!